Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Simulat sapul ay hindi na bago ang mga nakasanayang paniniwala ng mas mga nakakatanda sa atin pagdating sa tinatawag nilang alay sa mga ipinapagawang gusali, bahay o kahit ultimong mga bagong sasakyan ay kanilang binibigyan ng alay sa rason na para daw hindi maging takaw disgrasya. Padugo ang tawag dito pagdating sa area ng Visayas. Itim na kulay ng manok ang kadalasang ginagawang alay sa mga pundasyon ng bahay. Ikinakalat ang dugo nito sa bawat sulok ng ginagawang konstruksyon. Pagdating sa mga malalaking konstruksyong ginagawa ay dito naman nagiging nakakatakot ang mga kwento sa kung ano ang kanilang ginagawang alay. Isa sa mga urban legend noon sa panahong itinayo ang San Juanico Bridge para mas mapadali ang pagtawid ng mga motorista mula Leyte patungong Samar o vice versa, ay umugong ang mga chismis noon na may mga nangunguha raw ng mga bata sa lugar at sila ang ginagawang alay sa pinapatayong tulay. Sa bawat malaking proyektong ginagawa, mapapribado man o gobyerno, ay hindi talaga maiiwasang walang napapahamak, kaya sa bawat tao na natutodas ay marami ang napapaisip kung ito ba ay disgrasya lamang o talagang sinadya para gawing alay sa ginagawang proyekto. July twenty-three, twenty twenty-four, tila naging alay sa ginagawang bagong Senate building sa Taguig ang isang twenty-three anyos na lalaki na katakatakang pumasok sa building at tumungo sa third floor alas siyete ng gabi. Kaagad raw na inalerto ng mga nakakita sa lalaki ang mga gwardya at kanilang hinanap ito. Pero hirap sila sa paglocate sa lalaki kung nasaan ito. Bandang alas nuwebe ng gabi, dalawang oras matapos makapasok sa building ang lalaki, ay bigla na lang nakarinig ang gwardya ng isang malakas na tunog. At nang kanyang sinundan kung nasaan nagmula ang malakas na tunog na yun, ay kanyang nakita ang hindi na gumagalaw na katawan ng lalaki sa ground floor na pinaniniwalaang yun na ang lalaking kanilang hinahanap. Ayon sa salaysay ng mga witnesses, tila meron daw naghahabol sa lalaki na yun. Rason para ito ay mahulog. Walang may nakakita kung saang palapag eksakto nagmula ang lalaki bago ito mahulog at bumagsak todas sa ground floor. Hindi nilabas ng mga pulis ang pagkakilanlan ng biktima. Ang tanging sinabi lang nila na ang biktima ay isa raw aplikante ng Philippine Navy. Ayon sa tagapagsalita ng Senado na si spokesman Arnel Jose Banyas, magkakaroon daw ng isang investigasyon sa nangyari para malaman kung ano nga ba ang dahilan ng pagkadisgrasya ng lalaki sa Senate Building. Sa bawat malalaking building construction ay hindi talaga maiiwasang may nangyayaring katulad nito.
Pwede itong masabing disgrasya nga lang talaga, pero pwede ring maiugnay sa tinatawag nilang alay. Sino kaya ang lalaking yun? Bakit kaya siya napadpad sa ginagawang Senate Building? At bakit hindi siya napigilan ng mga gwardyang andun? Dalawang oras pa siyang nasa building bago narinig ng gwardya ang malakas na tunog. Nang ito'y mahulog, bakit bigo ang mga gwardya sa paghahanap sa kanya sa loob ng dalawang oras? Matapos nilang malaman na may nakapasok na pala. Ikaw, naniniwala ka bang disgrasya o sadyang ginawang alay ang lalaking pumasok sa ginagawang Senate Building? Kailangan mo ba ng isang lugar na mapagtaguan ng iyong pera, alahas, dokumento at kung ano-ano pang mga importanteng bagay? Kailangan safe ito, hindi mananakaw, hindi mababasa at hindi masusunog. Kaibigan, kailangan mo ng ganito, isang steel safe box. Gawa sa purong bakal, maganda ang pagkadisenyo, swabe lang ang pagbukas at pagsara, at higit sa lahat, ligtas sa mga importanteng bagay na ilalagay mo. May tatlo pang kulay na mapagpipilian, black, white at gold. Orderin mo na ito kaibigan bago pa ma-order ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.